Very, very good. What's up? So, may babasahin lang tayo ulit, no? Sabi ni Pogi, "Kuya, kutuhan po kita." Bakit ko yung kutuhan ko dyan? Tapos, ayan pa din, oh, si Mark. Marami ka po bang kuto? Baka maraming star ang makita mo, Mark, ha? Kayong dalawa ni Pogi. Very, very good. What's up? So, may babasahin lang tayo ulit, no? Sabi ni Pogi, "Kuya, kutuhan po kita." Bakit ko yung kutuhan ko dyan? Tapos, ayan pa din, oh, si Mark. Marami ka po bang kuto? Baka maraming star ang makita mo, Mark, ha? Kayong dalawa ni Pogi.